Hello mga kasari, hello mga sisi ko, good morning! Ngayon ay Lunes, so kahapon pala nag-grocery kami ni Kuya Dave. Ang daming tao, <laughs> grabe. Pag Sunday, maraming tao. Close talaga yung tindahan namin buong araw. Tapos, alam niyo ba mga sisi, ito talaga yung problema ko kapag magsama kami ni Kuya Dave mag-grocery. Kasi nga, yung napamili namin kahapon, halos aabot siya ng 35,000 pesos. Tapos, nakita nyo naman yung sasakyan namin, maliit lang. Yun yung problema ko, baka hindi magkasya. So, ang ginawa kahapon, pinang ano na lang talaga para mapasok sa sasakyan. Ayan, so, before tayo punta sa tindahan, share ko lang muna sa inyo yung aming ulam ngayon. Katatapos ko lang kumain and nagkape ako. Ganito yung morning routine ko mga sisi. Kung kailangan magluto ng ulam, magluto. Tapos pakainin si Kuya Dave. And kanina pala, pagising ni Kuya Dave, mga alas 4 pa siguro, nagluto na siya ng ulam or 5. Yan. Gisadong, adobong ano pala, adobong sitaw. Kasi si Kring, nagabao na siya sa school. Kasi daw doon sa school, mahal daw yung ulam doon. Kaya pag magbaon siya, si Kuya Dave, bago mag-open ng store, magluto muna siya ng ulam ni Kring Kring para makabaon si Kring. Yan, so gusto ko lang din i-share sa inyo na bumili ako ng oatmeal na yung pinakamalaki talaga. Tapos itong Bear Brand na malaki din. Ito yung pinakamalaki sa Bear Brand na adult. Kasi bibigay ko siya sa mama ko. Ayan. Kung lagi kayong nanonood ng vlog ko, napakilala ko na yung mama ko. Nung nag-birthday siya, 75 years old na yung mama ko. So, papa ko, wala na akong papa since maliit pa kami, 5 years old. So, mama na lang yung nagpalaki sa amin, kaya love na love ko yung mama ko. So, ihahatid namin ito mamayang hapon sa kanya, oatmeal at saka gatas niya. And si Maki, andito sa ano, yan si Maki, kung saan yung mama niya nakasunod. Tapos, si Pupoy, andito rin. May ibang mundo. Popoy, good morning mga tita. Ayan si Popoy. Oh, good morning mga tita. Busy siya. Good morning mga tita. Kiss kay mama. Kiss kay mama. Good mama, baby ko. Ayan, tapos kahapon, kagabi pala pag <laughs> dating namin, grabe nagkarambula kasi si Pupoy at yung isang aso namin na itim, magsiselos kasi silang dalawa, magselosan. Grabe, grabing away nila. Si Pupoy, naawa ko parang patay na ng malaking aso. So mga sisi, tapos, ay, <laughs> si Maki nandito. Sumunod pala siya. So mga sis, punta na tayo sa tindahan and titingnan natin kung ano yung kalagayan ngayon doon. Ipapakita ko sa inyo kung naano na ba ni Kuya Dave yung mga pinamili namin na mga nakabox. And let's go! Si Kuya Dave, good morning. Morning, Kuya. Pasok kami, pasok. O, pasok na.
Dali, pasok na. Dali na dito, dali na dito!
Pasok! Pasok! May harang. Oh, mga sisi. So, ito ngayon yung... Ala, grabe. <laughs> Hindi tayo makadaan. Ayan, makmak! Ito lahat yung mga napamili. Oo, kain ka na doon. Ito lahat yung napamili namin kahapon. Worth magti 35,000. Yan. Ito dito. Tatlong bag ng transparent na mga chichirya. Ayan. Yan, mga box. Ito pa. Ayan. Yan, nagkapatong yan mga sisi. Papunta pa doon. Nandun pa sa pinakadulo. Tapos ito pa dito. May mga chichirya. Yan. Yan. Tapos dito sa kabila, ito yung mga malalaking diaper binili ko. Malalaki na talaga. Kasi alam niyo naman, minsan na lang ako pumupunta sa grocery. Lagi akong nauubusan ng mga diaper. So, malalaking size na talaga yung kinuha natin. Ayan, EQ large and Pampers. Tapos ito may mga boxes pa mga sisi. Ayan. Ayan lahat. Ayan, papunta doon. So, hindi kami makadaan dito kasi nga puno pa ng mga box ang ating tindahan. So, pag ako'y makapunta sa grocery, susulitin ko na lang talaga lahat-lahat kung ano yung gusto kong mabili na hindi ko ma-order sa grocery. Kasi nga, siguro ma 3 weeks na ako hindi nakapunta sa supermarket. So, sa mga powder, ayan, sa grocery ito lahat. Hindi ako kumuha ng mga powder. Nagdagdag na lang ako ng ibang mga chichirya kasi yung mga chichirya namin dito is nagkakalbo na, oh. Yung ibang tire wire ay wala nang laman kasi doon lang sa grocery ko mabibili yung ibang mga item na mga chichirya. Kaya hindi pa i-display ni Kuya Dave ang mga chichirya. Ayan dito pa. Ayan, ito yung mga nabili ko doon ng mga chichirya. Tatlong ganito. Tatlong bag na malalaki. Ayan, at saka ito pa. Hindi pa gi-display ni Kuya Dave. Ayan, kasi alam niya naman na iba-vlog ko pa ito, kaya hindi niya muna ginalaw. So, yung mga chichirya na nandito, ayan ito, marami ito sa grocery. Pero yung iba, ayan, ito dito, yung mga punong-puno pa, ayan, meron yan sa grocery. Ayan, sa grocery, ayan. Tapos ito dito, mga chichirya, marami nang kulang.
Ayan, mamaya so madagdagan naman ito dito. Yan, tapos bumili ako ng sotanghon kasi walang sotanghon. Naubusan ako ng sotanghon sa mga biscuits. Ayan, nagdagdag ako ng mga biscuits. So mamaya mapupuno na naman ito dito mga sisi. Itong dito na party, yan, ito dito na part, yung mga maling, mga luncheon meat na pure foods na malalaki. Yan, kumuha ako ng marami. Marami yung kinuha ko para at least marami tayong stock. At least kung hindi ako makapunta agad sa grocery, marami akong stock, hindi ako maubusan. Ayan. So may mga part na na kalbo na. So mamaya, pag ma-display na namin yung, yan, ito pa dito. Yan, mga ketchup na Del Monte. Ayan, mga part na vacant space. Ayan, ito, kumuha ko ng maraming tuyo kasi yung tuyo sa grocery ay pouch lang. Ayan. So mamaya mapupuno na naman ulit itong ating tindahan pagkatapos na mai-display yung ano. Speaking of, ano pala mga sis, Bear Brand Swak. Nakakuha ako kahapon doon sa grocery. Ayan, bakante na dyan na part. Nasa ano na siya, mag-i-11 na siguro yung swak. So magkano ba ang benta ninyo? 12 pa rin ba o magti-13 na? Kumuha ko ng 10 tay ng swak. Nandoon sa box. Ayan. Hindi pa namin ma-display ni Kuya Dave. Ayan dito. Ayan, mga downy. Ayan, kumuha din tayo. Ayan, ang bakanting space na yan. Tapos sa mga powder naman natin, punong-puno pa naman yung aking sampayan ng mga powder kasi ito lahat ay, yan, nabibili ko sa grocery. Tapos dito, sa mga surf naman natin na part, walang problema kasi nandito naman palagi si Tindahan Club. Anytime naman tayong makapag-order. Ayan, puno pa yung ating mga powder. Dami pa, pati sa harapan. Bilis mong kumain, balik agad. Walang tubig.
Kunti lang, makunti.
Kunti na lang yung tubig. So, ayan mga sisi ang ating Chichirya King. <laughs> Chichirya King si Kuya Dave.
Ang tagal magdesisyon na display.
Ayan. Dandahan niya ng display. Kanina pa daw sana dapat.
Hindi ito dandahan. Bilisan ito.
<laughs> Kanina pa daw sana dapat pag-open niya, mga alas 5. I-display na niya yung mga chichirya. Kaya lang, baka magalit daw ako kasi i-vlog ko pa daw. Kaya ngayon lang siya nag-start na mag-display ng mga chichirya. Yan. Ayusin mo yan. Tatlong ano yan. Tatlong plus cellophane. Ito mga sisi, magkano na ba yung price ninyo nito?
Tan-awon sa nako ning otro pang ha, murag 38 ra ni ba? Mahal ra kaayo ang 40. So okay mga sis, ito lang muna yung update natin for today. At marami pa talaga kaming gawin ni Kuya Dave. Mag-display pa kami. And syempre, kami ay may kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Kapag may sinuksok, may madudukot. Thanks for watching mga sisi. Love you all. Bye for now. See you next vlogs.